kaya rin kayo, nalaman na ni Shane ni yung landline natin. Ano, tatlong... Wala ba Ayoko na, no, Tawag diri ha, kay Gusto ko na ka. Ano naman? Ano naman? My you know? I just want, I just... One shot One Punya <laughs> <laughs> na ako na sa Matagay, nagmakauli na me. Ano lang <laughs> niya, kasi <laughs> baka na ni, nababaan dyan dito sa Jumira daw. o oh. siya na, nababaan dyan ka itong Jumira, mawag yung tegeda sa Queen na. Translation? Kabantay ka, gawag ng mangga, lima kakilo. Hindi ka buong. Ah, ang sila makakalimit na lang at sila. Bakit hindi ka mawag? Ima <laughs> putot! Ang tagal Tagalog, si <laughs> Maputot! Ipaputot! Ipatupot! Ipatupot na lang! Mabaho! Let me ask ko, Anay. Cranberry ka ng Red Bull o Ka ng Gin? Lamihan na ko, Yay. Bug na makaitro <laughs> pa diba na, maka wala kay trupa dire eh. Pero karon maabot na trupa mga bayot. Man nagladlad bin sa tatwa o Kinsa man mga bayo tapos <laughs> Tagalit -taga, mga barkada na ko mga residente. Gikas si Bob.